You know, ito na lang ibibiyahe ni Kuya Ombao.
Si Kuya Ombao ang
Yan. Yun na lang ibibiyahe natin, oh. Laki.
Pag tumawag siya, ang saya at sigla.
Oh.
Nasa mundo laging siya'y masigla.
Yan lang ibibiyahe ko, ah. Para walang traffic.
Kahit kwento, di kailanman magtatapos.
Ito pa, oh.
Tunay na BFF.
Yung ulo niya pumasok na dito sa labas.
Kapantay, yan si Kuya Ombao.
<laughs> Oh, ulo niya, oh.
Walang kapantay.
Doon na, pumasok na dito sa gilid.
Buhay at pagbiyahe, ang puso niya'y tapat, puno ng saya.
Yan. Ito, laki, oh.
Kapatiran ang laban, kahit saan
Oh. Dito sa puwitan, mabugahan tayo. <laughs> Oh, mabugahan tayo dyan. Oh. Laglag.
Kapatiran ng agila, sama-sama sa laban.
Oh, laki.
Ang kanyang malasakit, nagbibigay ng lakas.
Laglag yata to eh.
Ang kanyang puno ng inspirasyon sa bawat sulok ng mundo.
Lalaki ng mga barko, no? Yan na lang eh, pamasahero ko, pamasada ko para
Kuya Ombao, sa bawat hirap nandyan.
Malaki.
Yan si Kuya Ombao.
Isang, ano, hawi ng kalsada. Dumaan natin sa gilid.
Na kaibigan. Sa buhay at pagbiyahe, ang puso niya'y tapat.
Yung barko, oh. Oh, eroplano.
Puno ng saya. Kapatiran ang laban, kahit saan mapunta.
Mayad. Oh, mayad ang eroplano. Sasakyan ko pa Burias. Uwi ako ng Burias.
Salamat sa lahat.
Hiramin ko sa lolo ko yung ano, yung isa doon.
Kapatiran.
Uwi na ako ng Burias para may service tayo. Sakyan kay pista doon sa Burias. Sana makarating tayo doon. Shout out sa mga taga Burias. Happy Pista. Advance. Shout out sa aking mama dyan, si Mama Loli at Emilio Umbao at si Papa Lodring Umbao. Shout out sa mga taga Burias. Shout out sa lahat.